Yo!
Bye!
Welcome to my vlog!
Welcome pala.
So guys, ito, part 2 na to ng birthday ko. As you can see, isa pa rin yung damit ko. <laughs> At ngayon, mag-unbox tayo ng mga gifts ko. Yay! Alam mo, saya, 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 saya ng puso ko talaga ngayong birthday ko. Kasi sinimulan ko yung birthday ko na sinalubong ng lahat ng mahal ko sa buhay ng 12. Kasi yun ang ano ko eh, pag birthday ko, kailangan nandun kayo ng salubong. Kung wala ka doon, wag ka na rin pupunta ng birthday ko. Ganon, ang requirement ko bilang kaibigan, ganon po ako, yes. <laughs> I-unbox natin lahat ng na-receive ko na gift.
Hey!
Umpisahan natin sa flowers.
Ah!
Ito, bigay ito ng aking editor. Ay, kasama nito ito. Hindi ko lang magets ba't baboy binigay niya sa akin. Hanggang ngayon, tinatanong ko sa kanya kung ba.
Ang weird.
Oo, ba't kaya baboy? Hindi naman ako ano. First time ko makatanggap ng flowers na madaming bulaklak. Pinagyabang pa nung editor ko to. Sabi niya, 3 dosena yan. Sabi niya sa akin na ganon. Sobrang yabang.
Pakita natin, pakita natin.
Oh. Tapos itong pig. Mahilig kasi ako sa mga bears and stuff.
Ah, stop toy.
Di ba ang hilig ko sa ano, teddy bear? Kasi nga katabi ko yan matulog.
Oo.
Oh, ayun. Thank you, Curty. Andyan lang siya sa gilid. Ayaw niya lang magpakita. Eto, kanino kaya galing to? Late siguro kanina to. No?
Late nung salubong, late pa nung...
Late nung salubong, late din nung actual birthday ko. Di ba, Bricks? Tsaka Lon, di ba? Ano kayo? Thank you so much. Alam nila yung favorite kong color, green. <laughs>
Pakita pa.
Akala ko brown.
Pakita.
Ayan, ang ganda. Ang dami kong flowers ngayon. Sobrang happy ko. Ay, ito galing kay Shandy. At saka ito. At nakipag-away pa daw siya dito kasi gusto niya dapat pink. Wala daw pink. And si Shandy, alam nyo, taga Bicol pa siya.
Pakita.
Tapos umuwi siya dito for my birthday.
Oh.
Nagsakit-sakitan po siya. Sana hindi manood manager
Nagsakit-sakitan po siya.
Manawagan ka sa boss.
ko.
Boss, pasensya na po kung nagsakit-sakitan siya. Ay, ito galing to kay Nikki. Nikki, may resibo pa, Nikki. Baby Nikki, thank you so much. I appreciate it so, so much. Sabi niya pa sa akin nung binigay niya sa akin to, original yan.
Ay, ang cute! Oh my God!
My God, ang
Ang
Ang cute!
cute!
cute! At sakto!
Oh!
Kasha!
Tanong, taas mo yan. Itaas mo.
Taas mo. Hindi kita.
Wag na lang pakita, Nikki. Next time na lang.
Ang ganda!
Ang cute! Nikki, thank you so much! Tapos guys, sobrang appreciative kasi ako sa gift. So kahit keychain pa yung ibigay mo sa akin, makukita na ko dyan. Galing to kay Enzo. Ang haba ng message.
Ano sabi?
Ano?
To Yobab from Enzo and CJ.
<laughs>
Enzo? Yung ano ko ba, yung itsura ko ba, mukha ba ako mahilig sa bear?
Oo.
Talaga, ang galing nga eh. Kasi nung nakita ko to, Ay, cute to!
Ay, ang cute!
Oh my God!
May bago akong kayakap sa kama.
Ang cute!
Ang cute. Ba't kaya baboy?
Wala lang. Feeling ko, random lang.
Hindi ko rin alam.
Siguro random lang. Hindi na ako para ma-offend, no?
No?
Thank you so much, Enzo and CJ. Uy, ang hilig ko pa naman magganyan ako matulog, oh. Ang cute!
Tama, magkamukha lang.
Guys, <laughs>
Sorry, sorry.
Saan siya ba?
alam mo, feeling ko, ewan ko bakit ba, hindi ko alam ba't ganito ako. Pero ang hilig ko talaga sa mga baboy. Hindi ko alam, hindi ko sure kung why.
Hindi naman halata, hindi ko nga alam bakit eh.
Isinabuhay mo nga. Nakakatawa.
<laughs> Uy, alam mo yung editor ko, may isa pa pala siyang gift sa akin. Tapos sabi niya sa akin nung binigay niya, ako lang hindi naman gagamit niyan, ha?
Kasi?
Kasi ilalagay niya daw sa camera. <laughs> Kasi siya rin naghahawak ng camera palagi. Tingnan mo, super cute, oh. Lakas makabini. <laughs> Di ba?
Binabag niya ngayon pa uwi eh.
<laughs> Oh!
<laughs> Kung di mo babawiin eh.
Nilagay niya pa sa bag niya. Sabi ko, regalo mo to sa akin. Bakit? Sira, ulo ka. Hindi naman to binigay sa akin nung birthday ko, pero it's also a gift.
Yes.
Yes.
From Miss Amy ng Love Locks.
Wow!
Ang social ni Miss Amy, grabe. Hermes ang niregalo.
Hermes! Oh my God!
Nakawin ko yan.
Ensaymada pala to. <laughs> Ito kasi yung hinahanap ko sa kanya na slippers. Kasi gusto ko talagang bilhin and wala akong makitang size ko. Tapos nung sabi ko sa kanya, bibilin ko, alam mo ba, hindi niya na pinabayaran.
Ang ganda!
Nilibre niya na lang sa akin. Tingnan mo, ito yung chipre. Chipre. Yun yung tawag nila dun, yung ganda.
Chipre pala tawag.
Thank you, Miss Amy. Thank you so much po. Ay, ito naman from my Cornerstone family.
Family!
Dear Euleen, happy birthday. At next year, aalisin ka na namin. <laughs> Bakit?
Ay!
Last year pala yan, te.
Bakit? Cornerstone? Ano nagawa ko? Happy birthday and congratulations on the high rating episodes of your MPK life story. Aww! Thank you so much po. Guys, sana napanood niyo yung MPK ko. Kasi kung hindi, di okay. Ay, kandila nga. Ang ganda naman.
Oh, with takip!
Oh!
Anong ganda!
Ang ganda.
Shala.
Boss Erickson, Boss Jeff, thank you so much po. Sir Mac, of course, Miss Anika, and sa lahat po ng bumubuo ng Cornerstone, mahal na mahal ko po kayo. Ay, eto, galing to kay Mia. Kay, oo, oo. <laughs>
Si Poca!
Kay Poca, galing kay Poca, napakayaman ni Poca.
Ah.
No? Oo. <laughs> Ang bango. Feeling ko laing to.
Uy, naalala mo yung dalawang gusto kong scent sa Jo Malone?
Oh.
Yung isa English pear, yung isa nectarine.
Ah, nectarine to.
Yes! Wow! Thank you, Poca! Na ano, nagigilty ako. Wala akong gift ng birthday mo. Bawi ako next birthday mo. Love you.
Jo Malone din. Yan din mismo.
Yan din. Bigay mo lang sa kanya yan.
Ito din. <laughs> Poca, alam mo na yung birthday gift ko sa'yo next year. <laughs>
Ibang flavor.
Ay, ito, galing kay Lucky, yung pinsan ng best friend ko si City. Alam mo, ito, medyo nabuksan ko na to kanina. At nakita ko may price, <laughs> hindi niya tinanggal. Siguro bahong-baho sila sa akin. Pabango naman to, scented candle.
Candle, pabango.
Thank you, Lucky. Love you. Ito naman, yung may isa pa akong best friend nung 11 years ko ng best friend to. Pero pinipilit niya kanina 12 daw. Kulit. Umuuna nga lang ako eh.
Kulit!
<laughs> Sabi niya sa akin, binigay niya to, ito mga one of my gifts.
Gift.
Ang yabang talaga kasi din yung best friend ko na yun eh. Pero tignan mo, ayan o, pinagawan niya ako niyan. Sabi pa ni City, galit na galit ako sa gumawa. Bakit? Tangos ng ilong mo dyan.
Alam.
Tapos walang bibig dito ako. Sabi niya, mag-diet ka na kasi.
Ito ah.
<laughs> Thank you, bro. At tas eto din, bigay niya din to. Yan, kung nakikita niyo tong happy birthday, Yobab.
Balloon.
Marami siyang gift sa akin.
Sa likod mo pa.
Ang gift niya sa akin, Rodi.
Ro, di?
Dior pala to.
Di ro.
Dior.
Di.
<laughs> Ang bango-bango nito. Bango, amin mo.
Ang bango. Hmm.
Di ba?
Amoy mayaman.
Tapos, may isa pang gift sa akin si City. Kasi nung birthday ko, may mga carts.
Yo?
May mga food carts, ganyan. Eh, may business kasi siya na coffee shop. Naglagay siya dun ng cart niya, nung coffee shop niya. Busilak Cafe. Ayan, matatagpuan niyo sa hayop na yung city na yan.
Ah, hindi!
Pinapunta ko doon, sabi niya, lapit lang yung coffee shop ko. Eh di ako naman, sige lapit lang, putang ina, patagaytay na yung kabilang road. Ang sarap ng food doon, guys. Puntahan niyo yun.
Ang sarap ng kape, no joke.
Oo, kanina nga niyayabangan na naman ako doon eh. Sabi niya sa akin, bestseller yung cart ko. <laughs> May competition pala yung mga cart <laughs> dito.
Eh, lahat naman ba?
Ang super sweet niya kasi sinabi sa akin nung isang ka-business partner niya, alam mo ba nirush niya yung cart? Wala talaga silang cart. Love you, bro. Ito pala yung kwintas ko na to. Kung nakikita niyo to, letter, hindi ko alam kung E to o M. <laughs> Bigay ng pinsan ko si Nicole. Thank you so much, Kazwin. At saka itong nakikita niyo ngayon, guys, may background na kasi <laughs> tayo. Bigay ng tita ko yan.
Eh.
Tita Nebs, thank you so much. Yung masarap magluto ng crab siya yun. <laughs> Ito na yung last gift. Wow! Galing to kay Kevin.
Ah.
Thank you. Oy, hindi lang ito yung birthday gift niya. Sobrang natouch talaga ako kay Kevin. Kasi parang ilang buwan ko nang sinasabi to. Gusto ko niyan, bibili ko niyan. As nung bibili na ako, sabi ko, okay ba yung ganong price para sa sapatos? Kasi parang mahal, parang hindi deserve. Eh kasi iaapak ko lang naman.
Ano sabi ko?
Sabi niya, pangit yan. So, edi di ko lalong binili. Pero nakapagtanong na ako dun sa personal shopper.
Guys, binili niya sa akin yung Loewe X-On.
Ah!
Oh my gosh!
Hindi ko.
Ang yaman ni Kevin, guys. Sobrang mayaman pala siya. Sobrang gustong-gusto ko tong shoes na to. Tinan nyo. Naman, naman, tinan.
First pink.
So nice. Binili niya to para mag-gym daw ako. Pero gagamitin ko naman to pag nagluluto ako.
<laughs> Ayan! Oh, welcome.
Thank you, Kevin, ah. Ang yaman ni Kevin. Alam niyo ba 100K to?
Hoy, baka maniwala yung mga tao. Sabi,
So, ayun lang guys. Doon na natatapos ang aking unboxing. Pero sa mga gusto pa pong magpadala dyan. And also, yung mga hindi ko na ano dito is, of course, si Lechon de las Piñas, nagpadala po siya ng lechon. Kaso pagdating ko dun sa birthday, natadtad na yung lechon. Paano ko pa to picturean? Ako na lang, hihiga na lang ako. Tapos may nakalagay Lechon de las Piñas. And of course, ang pinaka-favorite cake ko of all time, Casa Elmira. Sir Eldred, thank you so much po. Ang dami nung cake. Ang dami kong cake kanina para talagang asap. Maraming salamat, of course. Bibigyan ko talaga ng airtime ka dito, Pau. Pau, thank you, thank you so much. Yung sister-in-law ko, grabe. Kung hindi dahil kay Pau, wala akong ganun kagandang party. Kasi siya ang nag-organize ng lahat. As in, hindi ako in-stress ni Pau doon. Pau, grabe. Sobra-sobrang saya ko. Napasaya mo talaga yung birthday ko. And ang ganda-ganda nung kinalabasan. Wala talagang nangarag na lahat. I love you so much, Pau. Thank you, thank you sa lahat ng patience mo sa akin. Kasi before my birthday, inaway ko pa yun. <laughs> And of course, sa lahat ng pumunta ng birthday ko, sila Poca, sila QD, si Chef Hazel nandun, my college best friends, sila Sela and sila Enzo nandoon, CJ, si Erna.
Sesame.
Ang bango pala ni Erna sa personal.
<laughs>
And Cesabol, of course, nandoon. And of course, ang nagpaganda sa akin, Marky Stone. Thank you so much. And of course, ang aking sisi na maarting maarte, Donna, I love you so much. Thank you so much sa pagpunta. And sa lahat ng mga college best friends ko dyan, mahal na mahal ko kayo, Kiara, Denise, and Mariel. I love you so much. And sa lahat ng bumuo ng party ko, sa lahat ng mga nakuha ni Pau, na mga cards and mga ano na mga nag-prepare ng lahat. Kung mapapanood nyo man to, maraming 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 salamat po. Grabe, napakasarap ng mga food. Lahat ng cart ko masarap.
Yes, walang tapon.
Walang tapon. Give ko sa inyo. Next year, hindi na kayo. <laughs> And of course, sa mga kapatid ko, sa pamilya ko na nandun, Ate Eunice Hubert, and sa mga tita ko na nandun, thank you, thank you so much. And of course, to my Kevin. Thank you so much, Kevin, dahil na pinapagaan niya lahat ng buhay ko kanina dun. Siya rin nagpa-games kasi wala na akong maisip. Pero siya rin ROI doon. <laughs> Siyempre sa aking editor, Curty. Hirap na hirap yan kanina. Hindi yan naawa ko sa editor ko.
Diba?
Hindi kumain, nag-video lang.
Kaya nga, namayat.
Kaya ngayon, kanina pa sa akin sinasabi, gutom ako.
Tumakbo. <laughs>
Ayun, sa lahat ng nagbigay ng time sa akin ngayong special na araw ko, maraming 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 salamat sa inyo. Sobra niyo akong napasaya. Ang saya-saya-saya ng araw ko ngayon. Feeling ko matutulog talaga ako nakangiti.
Oh.
Kagabi pa akong matulog na ang nakangiti eh.
Uy.
Hindi, nakanganga ka kanina.
Tama, nakanganga ka, huwag ka sinungaling.
Tang ina, vlog naman to!
May picture ako, nakanganga ka.
Ganun ako natulog kagabi.
Hindi ganyan.
Ay, oh, birthday. Birthday niya, hayaan niyo na.
Birthday ko, te.
Birthday.
Ganun.
Oh.
And of course, my parents. Yung alam mo yung mama ko, makikita niyo naman yun. And yung papa ko, hindi talaga yun mahilig mag-video and everything. Kevin, si Kevin talaga, <laughs> inanto talaga, parang aasawahin na kita.
Uy, hindi ako.
Siya ang nagkausap sa mama ko para magbigay ng video greeting.
Hiniraman ko na rin kasi ng pera.
Utang ina. <laughs> Diba? Para maisip niya panggawa ng video yung parents ko. Love you.
Ano ba? May
And of course, sa lola ko, it's your 4th anniversary as well. Death anniversary. Namatay kasi siya nung birthday ko. So, dinalaw ko naman siya kanina para hindi niya na lang din ako dalawin. <laughs> Nanay, I hope you're happy there. Sa taas. Sa taas lang pala siya.
kisame? <laughs> Puntahan mo na lang.
Sa taas lang pala nung ano. <laughs>
50th floor. 50th floor lang pala siya.
I hope you're happy and I hope na sobrang napaproud ka sa akin sa lahat ng nararating ko ngayon kasi alam kong isa ka, kung nabubuhay ka talaga, alam ko isa ka sa mga mayayabang <laughs> ngayon ha. Apo ko yan! <laughs> And also gusto ko din i-acknowledge dito ang aking tito na nasa heaven na din, na namatay din ng birthday ko. Grabe kasi yung year na yon, dalawa silang namatay nung birthday ko. And of course, sa ating Lord God, thank you so much kasi grabe yung blessings talaga ngayong taon. And of course, sa mga iba pa namang taon. Pero grabe talaga. Thank you, Lord. Sana huwag kang magsawang iparamdam sa akin lahat to. Tapos lahat ng blessings and more pera, Lord.
Tama!
<laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. And of course, sa mga yo babies dyan.
Hey!
Kung hindi naman din dahil sa inyo, wala rin ako dito. Walang Yobab na magaganap. Ayun, maraming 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 salamat sa inyo. Sana wag kayong magsawang suportahan ako at panoorin ako. Promise ko sa inyo na magpapasaya at magpapasaya pa din ako. Hindi, hindi ako magsasawang magpasaya sa lahat ng naniniwala sa akin. I love you so much. Love you.
Hey!
Bye! Don't forget to like and subscribe!
Share and subscribe!
Love you!